So, ayan o. Oh. Palalagyan ko ng net. Parang ganito siya. Parang ganyan, may mga net. Pangil ng kidlat. Ayan. Linta, pangil ng kidlat, tsaka yung tawag dito, uh, may tawag dito na isa eh, bukod sa kabibi. Ah, uh, ano bang tawag dito? Kalimutan ko. Hmm. Tulya. Ayan. Ayan. Bukod sa ano, yung iba tawag tulya. Pero yung iba, yung mga parteng Visayas, no? Ayan. Tulya. Ayan. Crystallize. So, palalagyan ko po ito ng net para dagdag na ano natin. Ito ay para lang naman po ito sa mga naniniwala sa mga ganito pong uri ng usapin, ano, yung mga tawag ng mga ng mga mutya. Ayan, sa mga bertud ng kalikasan. Ayan. Ayan. Itong usapin na po ito. Ayan, tungkol po sa mga mutya, sa mga agimat, sa mga orasyon. Pero bago ang lahat, yan, baka naman, yan, baka naman, ano, ayan, pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa ating pong mga i-upload ng mga video. Ayan, shout out po sa mga subscriber ni Kumander Kalantiaw. Ayan. Hindi ko na po isa-isain. Yan, maraming maraming pong salamat sa inyong pong pagsuporta. Sa mga utol, mga mga utol na mga Bohol Democratic Brotherhood Crusader Haring Bakal of the Philippines. Tsaka siyempre sa ngayon, ano, tayo inadapt po tayo ng uh, anti-crime. Yan. Shout out kay Supreme Powder, no? Kay Tatay Dudo, uh, Tatay Serapin Villadores, saka kay Nanay. Yan. Shout out sa mga utol. Yan sa anti-crime. Yan, shout out po sa inyo po lahat. Tsaka sa sa Alpha eight Omega o Rizalian, mga Rizalian sa parting Zamboanga del Norte. Yan, shout out po sa inyo po lahat. So ayan, pag-uusapan po natin ngayon ano, tung, tungkol sa natawag na Rabuelta, Panipas, tsaka Pangubol. Yun o, Tagalihis. Kung anong mga ano niyan, ano, kung anong mga ibig sabihin niyan, kung sila ba ay merong uh, kasamang material o orasyon lang. Yan. So yan po yung pag-usapan po natin ngayon.
Yung rabilta, no? Yan, yung rabilta o tinatawag na iba na sumbalik, yan po ay orasyon. Yan. Pangbilta po yan sa mga, marami po kasing gamit yan eh. Pwede pong pangbilta po ron sa nambarang unang kulam. Yan. Meron din naman po ibig ano niyan, ang gamit niyan. Yan po ang sa ano, no? Uh, pwede pong bumalik yung yung bala, yung bumaril, pwede pong bumalik sa kanya. Kaya nga po, rabilta. Yan. Tapos yan, sabi nga, ayan kasi yung mga, ano, yung mga gumagawa po niyan, yan talaga sa mga, may mga gamit po kasi ano, yan. May mga gamit po kasi na talagang pag pinutukan, bumabalik yung bala dun sa pumutok. Yan po tinatawag na rabilta. Pero iyan po ay orasyon po yun. Yan. Pero mayroon po yan kasama na mga material, ng mga kalikasan. Yan. Mag-combine po niyan. Hindi lang po po pwede yung spiritual. Magkasama po yung spiritual at saka material. Ano ang material? Yung mga kahoy o mga mutya na pangrabilta, kombinasyon po yan. Yan po ay isinasangkap po yan. Kung halimbawa kung ano pa pong anting-anting ninyo, halimbawa bao o garapa. Ayan. O kaya eh, yung malalagyan po ng langis, ano, sinturon. Yan. Yung iba kasi lalagyan ng langis yung sinturon. Yung iba naman, yung sinturon walang langis. So pwede siyang uh, isama ron, ano. So pagka ganun, ano, kaya nga po sa iba, hindi po nagtitesting, ano, hindi po nagpapatesting sapagkat may mga gamit po kasi na ang bala bumabalik dun sa bumaril. Yan pong, so medyo delikado ano yung mga ganun kasi may tendency talaga na bumalik yung bala dun sa nagbaril sa pagginamitan, conforme po sa gumagawa po niyan. So kaya nga po yung pagtitesting ng mga gamit, medyo ano po siya, no, medyo hindi po gaano ano sa atin ang pagtitesting sapagkat uh, may nangyari na po niyan, no, uh, nagtesting, bumalik yung bala sa kanya. Yan. Talagang ang gumawa talaga nung talagang uh, pinag-igihan niya talaga, talagang sinakripisyuhan, uh, inalayan, tinirikan ng kandila. So talagang ano siya, talagang sabi nga talagang dinipahan ng husto yung gamit. Kaya nang tinisting, yan, talagang uh, medyo delikado yan mga, kasi bumibilta po yan ng bala. No? Kung talagang sabi nga, talagang original na spiritual ang gumagawa ng gamit. So, so ang pagtitesting po sa ang pagtitesting ano, so sa atin hindi po tayo ano sa pagtitesting ano. So ayan, naiba, nalayo na tayo ano. Doon tayo po sa Rabuelta. So mag-combine po niyan yung yung material, anong mga material, yung mga halimbawa yung mga kahoy na mga yung mga sumbalik na paikot ano, yan yung mga pangrabuelta. Kasi magkas-combine po niyan, hindi po po pwede yung puro orasyon lang. Mayroon pong kasamang material yan na bagay. And ganun din naman po ang panipas. Ang panipas naman, orasyon din po yan. Ang gamit mo naman po sa panipas yun, pag pinutukan, lumilis po yung bala dun sa sentro. So, umiiwas siya ang natawag na panipas. Pero yan, ginagamitan din po niya ng material ang panipas. Halimbawa, eh, yung libon na kawayan, yung walang butas. Yan. Tapos yung libon na mga, may mga mutya kasi na panipas din, ano. So, kombinasyon po niyan. So, mag, hindi po po pwede yung, yung spiritual lang. Kailangan may kasama siyang material. Ganon din naman po ang pangubol. Ang pangubol naman, ano, mayroon pangubol na orasyon ni Senyor Santiago. Pangubol. Yan. Pero ang pangubol, sinasamahan din po niyan ng material. Anong mga material na mga bagay na pangubol? Sa mga mutya, marami. Napakarami pong mutya na pangkunat o pangkabal na tinatawag. Mayroon din naman mga parte po sa mga kahoy, ano, yung, yung kurutan. Yan, isa rin pong pangubol. So, hindi po pwede po ano, sa, sa larangan po ng mga sa espiritual, ano, sa akin, para sa akin. Hindi po pwede ang orasyon lang. Magkasama po niyan ang material. Kaya nga po combine yan eh, magkasama. In, subukan niyong gumawa ng gamit na puro orasyon. Hindi nyo lalagyan ng mga material. Di ba? So, pagka gumagawa ng gamit, magkasama po yan, material at saka espiritual. Yung mga tinatawag na mga enerhiya ng kalikasan, yung mga tinatawag na virtudes. So, ayan talaga ang talagang dapat magkasama para ang gamit talagang Malakas ang kanyang power, ano. Tsaka yung paggagawa ng gamit, ano, talagang ano po yan. Sabi nga, hindi lang po basta-basta. May mga proseso po paggagawa po ng gamit. So, ayan. So, ayan, sa nag-message sa atin, no. Dugtong ko na po yung nag-message sa atin. Sa, <clears throat> sorry, sa aking pong uh, vlog. Ayan na, uh, tinatanong niya na sa, ayan. So, ayan, pasensya na kayo, medyo na-interrupt tayo, medyo nanakit po ang lalamunan, no? Mahirap pala yung daldal daldal. So, ayan, meron pong nag-message sa atin sa ating pong vlog na kung paano raw paganahin ang anting-anting. Ayan, at saka kung anong orasyon. Ayan. Ang gamit kasi, ano, ang mga natawag na anting-anting, conforme po sa gumagawa. Halimbawa po, sa pagkakaalam ko, para lang po sa akin to, ang mga medalyon, gumagana po yan sa generation na. Halimbawa, yung lulo, napamana sa anak, napamana sa sa apo. Yan. Pag yan na-testing, ibig sabihin, punong-puno na siya ng talagang, sabi nga, enerhiya. Yan. Kasi ang, ang mga ganyan medalyon, no, kaya mapapansin nyo, yan, na ako, hindi po ako talaga nag-aano po ng medalyon, nagsusuot, ano, sapagkat para sa akin, ang medalyon po kasi, ano, gawa po kasi ng tao yan. Tao pong gumagawa niyan. So kapag uh, ang gumagawa niyan, hindi po hindi po siya spiritual. So magkamali lang po na isang litra yan, wala na. Wala na pong bisa yan. Isang ano lang, magkamali lang ng isang litra. Yung spelling ng isang litra. So hindi siya ano, hindi siya para sa akin, no. Ah, hindi po ako ano sa mga ano sa medalyon kasi gawa po ng tao yan. Mas tiwala po ako sa mga kalikasan. Halimbawa, ah, libon na bao, nyog na isang mata, isang bibig. Mas ano pa ako, komportable pa ako ron kasi yun ay kalikasan. Pero pag sa medalyon, ayan, medyo ano po tayo dyan, hindi pa ako gaanong uh, gumagamit niya ng medalyon. Kaya wala pa akong koleksyon ng medalyon sapagkat ayun po aking po paniniwala. So, sa ano, sa yan, sa nagtatanong po sa atin, conforme po yan sa ano, sa halimbawa, may iba naman tayo sa kwintas naman, sa mga bao, sa garapa, sa sinturon, ano, kung paano paganahin o paano malalaman. Conforme po yan sa gumagawa. Sa gumagawa po yan kung ano talaga ang ano, kasi sa paggagawa po ng gamit, hindi naman po basta-basta yan. Kung tama po ang formula, tama po ang ang proseso ng paggawa, tama ang formula na isinasangkap po ron sa, sa kanyang ginagawa kung ano paman. Yan. Makakaasa po kayo na yan eh talagang gumagana, may bisa. Sabi nga, magaling. So ayan. Kasi ano, sa sa ganyan, ano, sa mga ganyan mga anting-anting na agimat. Ito para sa akin, yung mga ganyan kasi, ano, conforme po yan eh, sa mga gumagawa kasi. May mga gawa naman na talagang, sabi nga, talagang pinag-iigihan ng gusto. Talagang inukulan ng oras. O kasi ang paggagawa, meron pong oras yan eh. Meron pong oras na sinusunod yan. Tinitirikan po yan ng kandila ang paggagawa po ng mga ng mga anting-anting o agimat, ano? Tulad ng mga bao, mga garapa, mga sinturon, o kung ano pa man, ano, mapapurong man, mapasando, o kung ano pa man mga natawag na anting-anting, anting-anting o kaya maging uh, panyo, no? So, talagang uh, pinuproseso po ng gusto yan. Tsaka marami pong bawal. Yan, kasi may mga gumagawa niyan, ano? Totoo lang. Pag gumagawa po ng gamit, to, sabihin ko na po, ano, para ma-share natin sa mga hindi pa po nakakaalam. Ang paggagawa po ng mga anting-anting o agimat, bawal yung mga habang gumagawa ka ng gamit, ngata ka ng ngata. Kung ano kinakain dyan, bawal yan. Bawal mag ano ng, ng U C, ano? Habang gumagawa ka, panay ang U C, bawal yan, hindi yan po pwede. At saka meron niyang proseso na oras ang paggagawa na po ng gamit. So, hindi siya basta-basta, no? Tsaka kailangan kumpleto ang mga material na isasangkap po ron. Halimbawa sa bao, kailangan yan mayroong mga material na talagang angkop para sa kanya. So ayan, talagang makakaasa kayo na na talagang may bisa yan o magaling talaga siya. Kasi sa ano, no, sa sa mga anting-anting, sa mga bao, ano, ito para lang naman po sa akin to, na ang isang anting-anting hindi na hindi po nadadaan sa sa ganda ng pagkagawa, lalo na po sa mga sa mga bao, no? Para sa akin, hindi po siya nadadaan sa kapakaganda niyang tingnan, talagang nakakakit-akit siyang hawakan, no? Pero sa akin, no, di baling hindi maganda tingnan, hindi gaanong masyadong kaanyaya tingnan ng isang isang gamit. Basta importante, nandun yung bisa niya. Talagang, uh, talagang mabisa. Kasi mayroong mga gamit, no, na pagkagawa, okay na. Yan, tapos na. Yan. Kasi paggagawa ng gamit, pag nagawa mo yan, Kukonsagrahin mo pa yun eh. So, ayan. Talagang hindi po basta-basta ang paggagawa ng gamit. So, yan yung mga nagtatanong sa atin, mga tungkol po niya, kung ano pong ibig sabihin ng rabuelta, sumbalik, or uh, yung pangubol o kunat. So, ayan, magkasama po yan yung material at saka spiritual. Lagi silang magkasama. Hindi po pwede yung puro puro material lang tapos walang spiritual. Hindi po po pwedeng ganun. So, kailangan lagi po sila magkasama. Yan. Spiritual at saka material sa paggagawa ng gamit para talagang maasahan nyo sa oras na pangangailangan. So, ayan. Sana maunawaan ng mga nahihilig po sa mga agimat, sa mga anting-anting. So, maraming maraming pong salamat. God bless po sa ating lahat.